Marami ang buhok. Tiwala ka lang. Ang pakiramdam?
Meron.
Oh, di ba?
Oh, ayan, lumalakas na sila.
Ayun nga guys, oh. Lumalakas yun. Oh, di ba?
Morning guys.
Hindi ko na.
Eto na naman kami. Umaga. Kapandaw na naman. Isang mapagpalang araw po sa lahat. Isang magandang umaga. Happy Saturday. Blessed Saturday po sa atin lahat.
Sana umuli na maganda ngayon.
Sana humuli. Yung mga nakakaraan, walang huli.
May parating na bagyo. Sana lumis na yung bagyo na yan.
Sana nga, lumis na. Sapul na naman sila.
Kawawa yung mga dinadaanan ng bagyo.
Hindi tubig dito.
Guys, oh. Ah, malinaw na ngayon ha.
Parang may langis ah.
Malinaw. Ayun guys, yung isang screen natin ha. Mamaya babalikan natin yan.
Ang unang screen.
Unang screen. Mukhang kinakabahan ako, Bok.
Unang screen.
Mukhang parang, <laughs> parang matamlay ah.
Nakakaba. Tahimik na tahimik ang tubig.
Okay guys ah. Mukhang malungkot eh. Oh.
Malungkot na.
Mukhang matumal yata ang araw na yan eh. Malay mo may huli naman. Wala nga oh. Walang huli guys. Malas. Yun ang bulig guys oh. Ayun oh.
May huli ng buto.
Gumagalaw ba kayo? Ayun, gumagalaw yung screen oh.
Magalaw kaso mahina.
Mukhang may laman eh. Mukhang maraming laman oh. Ay, maliliit.
Maliliit.
Maliliit guys yung pangalawang screen.
Pwede na rin kasi wala. Yung una screen wala eh.
Ah, pasimula na yan po kayo. Maliit, palaki na palaki.
Palaki na ng palaki yan.
Magdilang anghel ka sana. <laughs>
<laughs>
Kailangan kasi pag ganyan. Palakasin natin yung loob. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Malay mo, may ilang screen to ah. Humuli na maganda, di ba? Pandaw lang ng pandaw guys, no?
Ito na, pangatlo.
Pangatlong screen guys. Ayan.
Humuli ka.
Humuli ka.
Humuli ka.
Wala talaga.
Wala talaga.
Mukhang may gumagalaw eh. O hangin lang. Parang may huli din dito yun guys. Ay mag-focus eh. Focus ka. Ah, hangin lang. Sana muli ka na maganda. Ayan guys. Oh. Parang matamlay din eh. Ayan si Boko. Tayo natin. Ay, sarado yung screen. Sarado yung daan oh. Yung guys yung daanan niya oh. Sarado yung screen guys. Ayun yung daanan niya sa ito. Layo kong konti. Ayan. Diyan po dumadaan yung isda. Wala pong pain yan. Ganyan lang po talaga nakabuka. Pero itong yung kabila na here, sarado siya oh.
My goodness, ba't sarado? Wala bang huli?
Pangilan na ba to? Pang-apat.
Pangapat. Pangapat ni guys, ah. Pangapat na screen.
Pang-apat guys. Sarado pa daanan.
Sarado nga eh. Yup.
Ito po, ano nangyari?
Hangin lang pala yung gumagalaw. Akala ko may laman.
Patay tayo dyan.
Nako, ilang screen na lang yung bok.
Tatlo.
Hmm, tatlo. Malay mo sa tatlo na yun, eh, mapuno yung timba na yan.
Pupuno nga yan. Pagkasuswertehin.
Sana swertein tayo guys. Ay, nako. Talagang minamalas tong araw na to. Maraming bula, oh. Yan yung sinyalis na maraming isda guys, oh. Yan, yung bula na yan, oh.
Ayan na naman tayo sa bula.
<laughs> Ayan guys, yung sinyalis na maraming isda. Maraming huli. Ayan si Bok, oh.
Maraming bula guys. Oh. Pagka raw maraming bula, maraming ano, maraming isda.
Maraming isda.
Malalaman natin yan. Kasi napakaraming bula eh.
Maraming bula, oh. Marami yan, Bok. Tiwala ka lang. Ang pakiramdam.
Meron.
Oh, di ba?
Oh, ayan, lumalakas na sila.
Ayan nga guys, oh. Lumalakas yun. Oh, di ba? Sabi sa inyo eh. Yan yung senyales.
<laughs>
<laughs> Pwede na yan, di ba?
Pwede na talaga yan eh. Magkesa lang ka pa ba?
Tama nga, oh. Di ba? Tama ako ba? Basta maraming bula. <laughs> Maraming bula. Maraming isda. Buti ka, wala naglalaba.
<laughs>
Bula lang po yung bula. Wala po naglalaba dito. Ganda lang natin guys, oh. Sana mga Tagalog.
Maganda ka na naman eh ka. Ayan po. Ayan eh, tala.
Doon tayo susunod guys. Doon, lilipat tayo doon. Yun, lalagyan natin ng umang yan. Ito na tayo guys, oh. Ang gandang pangitain to, oh. May bula na naman, oh. Ayun, oh.
<laughs>
<laughs> Ayun yung bula guys, oh. Oh, katibayan niya, no? Katibayan na may bula.
Buti ala naglalaba.
Ayun si Bok. <laughs> Kakayari na siguro, Bok.
Ano to? Pang-anim.
Oh. Pangalan ng screen guys, oh.
Meron naman.
Ayun, oh.
Ayan.
Di ba? Sabi sa inyo, <laughs> basta may bula, <laughs> may isda.
May bula eh. Basta may bula. <laughs>
<laughs> Ayun na guys, oh. Nalo. Sana Tagalog, may Tagalog din, no?
Tagalog. Tatlo. Tatlong Tagalog.
Talaga, hindi tayo masiro senyales pag may bula talaga, eh.
Mahuli talaga diretso na.
Pero wala po naglalaba dun, ha. Isda lang yun. Ay, lumusot ng isa. Nalo guys, oh. Ganda.
Guys, eto na po kami. Last na po to.
Hindi na.
Last na, tuwi na rin.
Oh, ebidensya guys, walang bula ah. Tignan natin.
Walang bula yan. Yun lang problema pagka walang bula. Hmm, walang huli.
Walang bula oh. Malungkot talaga ang bula yung senyales talaga may isda.
Ang galing ko dito. Hilala kasi eh. Malambot.
So paano guys?
Hanggang dito na lang po kami. Maraming salamat po. Thanks for watching. God bless.